Si Pilita Corrales ay pumanaw ng payapa habang natutulog at walang iniindang karamdaman sa edad na walumput pito noong madaling araw ng April twelve, twenty twenty-five. Ang damdamin ng lungkot at pagkakaisa ay ramdam sa bawat sulok ng The Heritage Park, Fort Bonifacio, Taguig Chapels three, four, and five kung saan dinala ang cremated remains ni Pilita. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa Burol ni Pilita Corrales. Ang buong paligid sa burol ni Pilita Corrales ay napuno ng mga puting bulaklak. Samantalang ang pinaglagyan ng urn na makikita mismo sa harapan ay napapalibutan ng iba't ibang kulay ng mga bulaklak at ginawa ng napakagandang flower arrangement. Buhay na buhay ang ginamit na kulay ng mga bulaklak bilang palamuti na tila sumisimbolo sa makulay na karera at buhay ni Pilita. At wari nagsasabing ang kanyang alaala ay mananatiling buhay. Nagsimula ang mga memorial service para kay Pilita sa pamamagitan ng viewing para sa pamilya at mga kaibigan noong April thirteen. Sinundan ito ng general viewing para sa publiko noong April fourteen at isang espesyal na araw ng tribute mula sa pamilya noong April fifteen. At katulad ng inaasahan, mula una hanggang huling gabi ng burol, nasilayan ang dagsa ng napakaraming tao na nagpunta upang ipakita ang kanilang pakikiramay. Ang mga malalapit na kaibigan, kamag-anak, mga mahal sa buhay ni Pilita at naabot ng kanyang mga awitin ay nagtipon upang magbigay ng suporta at balikan ang mga masasayang alaala na kanilang pinagsaluhan. Kasama siya at parangalan ang ambag niya sa Philippine Music and Entertainment na umabot ng mahigit anim na dekada. Nasilayan ang mga kilalang personalidad sa industriya mula sa iba't ibang larangan. Present ang buong mag-anak ng Asia's Queen of Songs na pinangunahan ng kanyang dalawang anak na sina Jackie Lou Blanco at Monching Gutierrez. Sa isang video online, maraming netizens ang naantig sa tagpo ng magkapatid kung saan makikita ang mahigpit at matagal nilang yakapan na tila ba kumukuha ng lakas sa isa't isa ngayong tuluyan ng lumisan ang kanilang ina. Hindi naman nawala sa lamay ang mga minamahal na apo ni Pilita na lahat ay naroon sa pangunguna ni Janine Gutierrez kasama ang inang si Lotlot de Leon. Nagpakita din ng full support sa pagdadalamhati ng pamilya si Jericho Rosales na palaging nasa tabi ng nobyang si Janine at katuwang sa pag-entertain sa mga bisita. Tunay na ramdam ang mainit na pagmamahal para kay Pilita at kulang ang salita sa pagsasalarawan sa hindi mabilang na personalidad na binigyang pugay ang kanyang alaala. Ilan nga sa nagbigay ng kanilang personal na taus-pusong pakikiramay sa naulilang pamilya ay sina Tirso Cruz the third, Gina Alajar, Senator Grace Poe, Kiko Pangilinan, Dick Gordon, Jose Mari Chan, Jaime Fabregas, Ian Veneracion, Imelda Papin, Ayen Laurel, Jed Madela, Daisy Romualdez, ang magkapatid na sina Ruel at Randy Santiago, Amy Austria, Patricia Javier, Jennifer Sevilla, at ang mag-asawang Christopher De Leon at Sandy Andolong.
Spotted din si Jessa Zaragoza kasama ang anak na si Jada at mister na si Dingdong Avanzado. Hindi naman nawala ang presensya ni Nadia Montenegro na naging malapit din kay Pilita dahil sa anak nitong si Monching na nakasama niya sa That's Entertainment noon. Ayon nga kay Nadia, parang anak na ang turing ni Pilita sa kanya at ibang mga kaibigan nila ni Monching. Maging ang dating Pangulong Joseph Estrada ay dumalo din sa lamay. Kasama ang anak na sila Jinggoy at J V, agad silang sinalubong ng pamilya ni Pilita. Sa naglabasang video sa social media, makikitang hirap na sa paglalakad si Erap at inalalayan na lamang siya papunta sa harapan. Ganun pa man, hindi ito nakahadlang sa kanya na magbigay galang sa huling sandali ng Asia's Queen of Songs. Ramdam naman ang pangungulila ni Jackie Lou na wari isang batang naghahanap ng kalinga ng isang ina nang masilayan niya ang pagdating ni Helen Gamboa kung saan ay agad niyang sinalubong ng mahigpit na yakap. Halos magkasabay na pumalaot sa mundo ng showbiz, maraming magagandang alaala si Helen kay Pilita. Na makapanayam, sinabi ni Helen na talagang close sa kanya si Jackie Lou at nalaman niya ang tungkol sa pagpanaw ni Pilita sa kanya at aminadong talagang ikinagulat niya ang biglaan nitong pagpanaw. Kasama ni Helen sa dumalo sa lamay, ang anak niyang si M T R C B Chair Lala Sotto. Samantala, nag-alay naman ng isang nakakaantig na kanta para sa kanilang kaibigang si Pilita ang veteran singers na sila Celeste Legaspi, Mitch Valdez at Lea Navarro. The Final Memorial. Musika, alaala at taos-pusong pasasalamat. Bumaha ng luha, madamdamin at masasayang tagpo ang pangatlo at huling gabi ng lamay at family tribute o necrological service para sa yumaong Asia's Queen of Songs noong April fifteen. Nagbigay pugay ang mga haligi ng O P M at mga kaanak ni Pilita Corrales sa kanya-kanyang paraan. Nagmisulang isang malaking O P M concert ang huling gabi ng lamay sa Heritage Memorial Park dahil bukod sa mga kwento ng kabutihan ni Pilita, sa bawat sikat na mga awit na nanduroon ay nag-perform din sila ng ilang kanta bilang tribute sa itinuturing nilang mentor. Hanggang sa huling sandali ay pinatunayan ng concert king na si Martin Nievera ang sobrang pagmamahal niya kay Pilita. Sa unang gabi ng lamay ay present siya kung saan inalay niya kay Pilita ang kantang Ikaw Lang Ang Mamahalin. At kahit may flight siya pa Los Angeles, California noong Martes ng gabi, muli siyang bumalik kung saan isa siya sa mga nag-perform sa huling gabi ng burol. Ramdam ang pagpapahalaga sa yumaong Asia's Queen of Songs at pinatunayan ang kasabihang kapag gusto, maraming paraan. Ang ginawa ni Martin at ng twin sister niya si Vicky at girlfriend na si Ange del Rosario ay maaga sila nagpunta sa airport at nag-check-in. Wala ngang sinayang na oras dahil mula airport ay dumiretso na sila sa Heritage Park. Kaya naman bago pa man magsimula ang misa at novena ay nauna nang isinalang si Martin kung saan tatlo ang kinanta niya. Una ay ang Wildflower na sabi niya ay bagay na bagay raw sa kanyang Mamita Pilits. Sinundan niya ito ng signature nineteen sixty-three hit song ni Pilita na A Million Thanks to You at tinapos niya sa pagbirit ng Smile ni Charlie Chaplin.
Pagkatapos kumanta ay nagpaalam na agad si Martin sa pamilya ni Pilita at umalis kasama ang grupo pabalik sa airport. Sabi nga ni Martin, hindi niya pwedeng ma-miss ang huling gabi ng burol. Palagi niyang sinasabi na hindi niya mararating ang kinalalagyan niya ngayon kung hindi dahil sa tulong ni Pilita, sapagkat ito anya ang unang nagbigay ng break sa kanya at ginawa pa siyang monthly guest sa Pilita and Jackie Show nito with Jackie Lou Blanco. Pagkatapos ng Mass at Novena ay kumanta naman si Gary Valenciano. Katulad ni Martin, tatlo rin ang sunod-sunod na inawit nito, na karamihan daw ay personal request sa kanya ni Jackie Lou. Bigay na bigay sa kanyang performance si Gary matapos niyang magkwento kung paano siya na-discover ni Pilita sa D L S U noong member pa lang daw siya ng Kundirana. Malaki rin daw ang contribution ni Pilita sa kanyang karera, kaya nga raw kinuha nila itong ninang sa kasal nila ng misis na si Angeli Pangilinan. Matapos ni Gary, nag-perform din ng dalawa niyang Tagalog songs ang O P M balladeer na si Basil Valdez na ayon sa kanya, paborito raw ni Pilita ang mga kantang yon. Sumunod na kumanta si Dulce na iyak ng iyak bago pa man bumirit ng Visayan song na pinasikat ng kanyang yumaong idolo at matalik na kaibigan na kapwa din niya Bisaya. Ang O P M power couple na sina Ogie Alcasid at Regine Velasquez Alcasid ay nag-alay din ng awitin kay Pilita. Dumalo rin sa nasabing musical tribute sina Sharon Cuneta, Anthony Castillo at iba pang kilalang singers at musicians. Bukod sa mga mang-aawit, spotted din sa gabing yon sina Eddie Gutierrez, Annabel Rama, Rufa, Raymond and Elvis Gutierrez, Snooky Serna, Roderick Paulate, Eric Quizon, Tonton Gutierrez, Amy Austria, Myla Gumila, Cherry Pie Picache, Charo Santos, Rita Avila at marami pang iba. Kumanta rin sina Eva Eugenio at ang apo ni Pilita na si Diego Gutierrez. Si Jericho ay nagbigay naman ng touching eulogy bago nag-alay ng kanta, kung saan ay binahagi niya ang malaking papel ng mga awitin ni Pilita sa kanyang inang mayroong Alzheimer, sapagkat ang kanta raw ng yumaong Asia's Queen of Songs ang paboritong inaawit ng ina. Samantala, ang mister ni Pilita na si Carlos Lopez ay tumugtog ng isang awitin gamit ang harmonica bilang bahagi ng family tribute sa memorial service. At nitong Miyerkules, April sixteen, alas diyes ng umaga hanggang alauna ng hapon, idinaos ang final memorial service para kay Pilita. Kaugnay ng kanyang paghihimlayan, nauna nang sinabi nina Jackie Lou at Monching sa isang panayam na hindi pa nakakapagdesisyon ang pamilya tungkol sa interment ng ina. Isinasaalang-alang nila ang himlayang Pilipino kung saan nakahimlay ang ina at kapatid ni Pilita, pati na rin ang posibilidad na panatilihin muna ang kanyang mga abo sa bahay. Samantala, sinabi ng magkapatid na nakakataba ng puso at nakakaluwag ng damdamin ang mga mensahe ng pakikiramay ng mga taong nagmamahal sa kanilang yumaong ina, kabilang na ang mga nakasama nito sa showbiz. Kaya wala na silang gustong sabihin pa kundi a million thanks sa lahat.
Ano ang masasabi mo sa video na ito?
Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!